Ang headlines noon, history ngayon.
Dahil bilog ang balita, anong atin dyan, Lord?
G M G, ten years ago, uso yung phrase na yan. Alam niyo kung ano yan?
Mm, what's G M G? What?
G M G, Google mo, g- girl. Oo.
Okay, okay.
<laughs> Na-imagine niyo ba yung buhay nung wala pang Google? Noon, pag may impormasyon kang kailangan na mabilisan, kailangan pang tumakbo sa library. Pero dahil sa Google, ang makapangyarihang search engine na kaya magbigay ng sagot sa kahit anong tanong, eh wala ka ng excuse na maging syunga. T A N G A. Bawal pala sabihin yon sa ere. Nung isang araw, pinagdiwang ng Google ang ika twenty-fifth anniversary nito. Mas kamangha-mangha pa siguro kung sabihin ko na yung dalawang nagtatag ng Google, sina Larry Page at si Sergey Brin, ay mga estudyante lang ng computer science sa Stanford noong panahong yon. Ang edad nila noon ay pareho silang twenty-five years old. Maraming bersyon ng kwento kung saan nakuha daw nila ang pangalang Google. Pero ayon sa sinulat sa Stanford website, ang pangalang Google daw ay aksidenteng maling spelling ng Google o yung pinaiksing bersyon ng Googleplex. Ang numero one zero na sinundan, sinundan pa ng mga zero na hanggang mapagod ang kamay mo sa pagsusulat. Kung ano ba ang mas malaki, kung ang Google ba o ang Infinity, ang dapat mo lang malaman ay kung gaano karami ang tabs sa Chrome browser ang pwede mong buksan. Mike, ilan ba? Ang sagot dyan ay wala ring katapusan, infinity. Teka, bakit nga ba kasi ang dami mong tabs na nakabukas? Ano ba ang iyong tinitingnan? Ano bang nais mong matuklasan? Okay, kung isa ka sa milyong-milyong mahilig tumingin ng mga <clears throat> larawan ng mga <clears throat> motor. Oo, sa pamamagitan ng Google Image Search. Yan ang bibili sa akin ni Pops J ng motor. Magpasalamat ka sa isang nagngangalang Jennifer Lopez. Mm, taong two thousand sa Grammy Awards, si Binibining Lopez ay nagsuot ng damit na Versace na parang, sabihin natin medyo kinapos sa tela. Oh, noong mga panahong yon, ang Google ay puro teksto pa lang ang makikita. Exciting, ano? Pero dahil sa milyong dagsa ng mga naghahanap nung damit na kinapos sa tela ni Jennifer Lopez, ay napilitan mga engineers ng Google na gumawa ng sariling sangay para lamang sa mga litrato. At salamat na lang kay Jenny from the Bronx. Ang damdamin mo ay pwede nang mag-get loud. At paano ko nalaman na to? Ano pa? Siyempre, edi ginugel ko. At yan ang headlines sa On History ngayon. May replay ang tadhana dahil bilog ang balita. Happy weekend sa inyong dalawa.
<laughs> Happy Gugu. <laughs> Maraming salamat sa iyo, Lord.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.